Mapaghamon talaga to si ano eh. Astig eh, oh. <laughs> Astig! Ginagalit mo Tito Claire mo, Astig? Kaingay-ingay ni Astig, oh. Tinatakot lang po yan ni Claire. Pero hindi pa rin matakot si Astig. <laughs> Tapang nga bata niya, no? One on one talaga siya. Clear. Clear. Huwag mo masyadong patulan, Clear, ha? Hayaan mo siya, Clear. Huwag mo papatulan, Clear. Napakatukso naman kasi nito eh, oh. Lagi inaasar ang tito niya eh. Ay, Astig, tumigil ka na, Astig. Nananahimik ang tito mo eh. Lagi mo inaasar. Mamaya eh. Tsura ni Claire, oh. Inis na inis na kay Astig eh.
O, ano, Astig, nasaan ang tapang mo? Ayan, oh, face to face na kay Clear, oh. Ano? Sige.
Ayan, face to face, oh.
Sige, ano?
Ah, ano, Astig?
Sige, tawalan mo.
Tawal, Astig.
Oh.
Wala.
Wala ka, Astig. Wala ka, pag alam mo, hindi ka magagalaw. Lalabas tapang.
Tingnan mo, oh. Astig. Pansinin mo na si Clear. Hindi niya pinapansin niya si Clear. <laughs>